Pinagkakaguluhan ngayon sa social media ang mga videong ibinahagi ng netizens kung saan makikita si Piolo Pascual na kung tawagin nga sa showbiz ay Papa P, na bigay na bigay na humahataw sa dance floor ng isang bar, kapartner ang isang bagets na lalaki. Wala namang makikitang kakaiba sa video bilang ito ay isang selebrasyon para sa very successful concert ni Piolo na ginanap noong October 20 sa Newport Performing Arts Theater. Makikitang nagkakasiyahan ang mga nandoroon sa bar na nakiselebrate sa success ni Piolo. Present din doon si Mon Gutierrez at spotted din si Hayden Kho. Makikitang nakapalibot sila kay Piolo at masayang nagbubulungan. Samantala, mapapansin rin na nasa tabi lamang ni Piolo ang anak niyang si Inigo na nakasunod lamang sa kanya. Pagkatapos ay makikitang lumapit si Hayden kay Piolo at mayroong ibinulong. Kapansin-pansin na sobrang saya ni Piolo noong gabing iyon, kaya naman may ilang netizens ang nag-aakala na baka lasing ito kaya sobrang hyper. Makikita naman na nakipagsabayan ng hatawan sa dance floor si Piolo sa mga kabataang nakikisaya sa kanya. Pero ang ilang matatalas na mata ng netizens ay napuna pa ang paraan ng pagtitig ni Piolo sa lalaking kasayaw niya noong mga oras na yon, na ayon sa mga nakakita ay si Darren Espanto umano. Malambing raw ika ng netizen at medyo malagkit ang pagkakatitig ni Piolo kay Darren. Panoorin ang video. Samantala, may mga netizens na nagsasabi na talagang ganyan tumitig si Piolo noon pa man, nakakatunaw di umano. Pero giit naman ng ilan, bakit maging sa lalaki ay ganoon pa rin makatitig si Piolo? Nitong nakaraang ABS-CBN Ball ay spotted naman si Piolo kasama si Shaina Magdayao na noon pa man ay napapabalita ng may malalim na ugnayan sa isa't isa. Samantala, marami naman na nagsasabi na ano pa man ang makapagpapaligaya sa aktor ay hayaan na lang at wag nang pakialaman dahil higit sa lahat ay hindi maitatanggi na si Piolo ay isa sa may pinakagwapong mukha sa showbiz, pati punong pangangatawan na tila hindi tumatanda at ang katotohanan na siya ay isa sa pinakamagagaling na aktor sa industriya. Katunayan, sa darating na Metro Manila Film Festival ngayong December ay kabilang ang kanyang pelikulang Mallari sa mga mapapanood sa mga sinehan. Ang Mallari ay partially true to life story ng isang pare noong 1800s na kumitil sa buhay ng 57 na tao bago siya naaresto. Ito ay directed by Derick Cabrido and written by Enrico Santos. Kasama ni Piolo dito sina JC Santos, Janella Salvador, Elisse Joson at Gloria Diaz. Kasama rin ang special participation ni Mylene Dizon.